Sama-sama tayong magiging saksi! Mga kapuso, nagkahulihan na naman sa EDSA Busway at ang isang nagtangkang tumakas, sumemplang. Ayon sa mga otoridad, mahigit pitong milyong piso na ang multang nakalap mula sa mga paglabag nitong Enero lamang. Saksi si Joseph Morong.
Pinapatabi ang motorsiklong yan pero imbis na huminto, bigla itong humarurot hanggang sa sumemplang. Dali-daling sumakay ang rider at tinangka ulit tumakas pero sumemplang ulit siya. Hinuhuli siya ng mga operatiba ng D O T R Special Action and Intelligence Committee for Transportation dahil sa pagdaan sa EDSA Busway kahit bawal. Todo paliwanag ang rider.
Nagmamadali lang po ako eh. Nasa ospital po. Sa Bulacan po. Opo. Bul- Bukay Bulacan po. Opo. Kaya nag-update lang po ako po. Pasensya na po talaga kayo.
Kahit anong I D, sir.
Bukod sa pag-impound sa motorsiklo, umabot sa fifteen thousand pesos ang kanyang multa. May iba pa kasing paglabag ang rider. Wala siyang dalang lisensya at wala ring rehistro ang dala niyang motorsiklo. Naka-Air Force uniform din siya na ayon sa kanya ay hiniram lamang niya sa kaibigan. Bukod sa mga bus na nag-ooperate sa EDSA Carousel, limang pinakamatataas na opisyal ng gobyerno lamang ang pinapayagan dumaan sa busway. Pwede ring dumaan ang mga re-responding emergency vehicles gaya ng ambulansya, truck ng bombero at Philippine National Police. Pero ang ambulansyang ito walang maipakitang trip ticket.
Hindi po sir, nag-pick up po kami ng patient, kaya lang hindi po nakagawa ng trip ticket.
Pinadaan naman ang kasabay nitong ambulansya na may nakitang trip ticket.
Pwede sir, pwede. Basta may ano siya, may sakay na pasyente ho. Opo, para basta may katunayan lang po na duma, ah, may dala siyang pasahero, tsaka kung saan po siya kinuha. Opo, trip ticket po. May oras din po yun sir at tsaka ano, date.
Hinuli rin ang isang taga-Land Transportation Office o L T O at isang pulis na dumaan sa busway. Sa isa't kalahating oras na nakita naming operasyon, dalawamput pito ang nahuli. Ang ilan sa mga hinuli, batid naman daw na bawal.
C C R na po kasi ako eh. C C R na ako eh.
Okay lang, limang libo?
Hindi sir, wala eh. Wala akong pambayad ng ganun eh.
Sakit lang nila yan, sir.
Ayon sa D O T R S A I, kung hindi natatakot yung mga lumalabag dito sa dumadaan sa EDSA Busway, baka doon sa demerit point sa inyong mga lisensya ay matakot na raw ang publiko. Bawat violation, five points ang bawas at meron ka lamang na forty points sa iyong lisensya. Pagka naubos mo na yun?
Uh, ma- marirevoke po ang ating license and then magkakaroon po tayo ng, uh, uulit po ulit tayo ng proseso doon sa magiging student, then non-pro, and then professional.
Nitong Enero, lampas pitong milyong piso ang multa nakalap ng gobyerno sa mga lumabag. Aabot naman sa one hundred eighty-nine million pesos noong twenty twenty-four. Para sa G M A Integrated News, ako si Joseph Morong, ang inyong saksi.
Huli kamang pagnanakaw sa isang motorsiklong iniwan lang sandali ng may-ari na may binili sa convenience store. At sa tulong ng C C T V, natunton ang mga suspect. Saksi, si Darlene Cay.
Nang maglakad papasok ang dalawang lalaking ito sa Rianzades Street sa Sampaloc, Maynila pasado alauna ng madaling araw, tinumbok nila ang isang nakaparadang motorsiklo. Agad sumakay ang nakapula sa motorsiklo habang itinutulak muna palayo ng kasama bago sila dali-daling umalis. Tinangay na pala nila ang motorsiklo. Maya-maya pa ay makikita na sa kuha ng mga C C T V sa ibang kalsada, nakakarga na sa kolong-kolong ang motorsiklo na tinangay ng mga suspek. Kasabwat din ang mga tumangay ang may dala ng kolong-kolong ayon sa investigasyon ng Manila District Anti-Carnapping Unit. Ang motorsiklo naman, ipinarada lang saglit ng may-ari habang may binibili sa convenience store.
Siguro madaling araw na yun, talagang nag-iikot sila para kumuha ng motor. Eh, natsyempohan nila yung motor, yun ang nakuha nila agad.
Gamit ang kuha ng mga C C T V sa mga dinaan ng kalsada, natunto ng mga pulis ang mga suspect sa Barangay seven eight three sa Santa Ana, Maynila.
Doon po namin nakita sila na inaano na, tinatanggal na yung mga ibang markings ng motor. Bali, ang inabot lang po namin doon, yung dalawa po. Yun ang nahuli namin. Yung isa, ah, wala po siya ron.
Inaresto ang dalawa sa tatlong suspect na dati nang nasangkot umano sa carnapping at robbery holdup. Na-recover din ang ninakaw na motorsiklo. Sabi ng mga suspect, niyaya lang daw sila ng kaibigang hinahanap pa ng mga pulis ngayon.
Siya po yung nag-utos sa amin, nakakala ko lipat bahay lang. Hindi lipat ang gamit. Nadamay na po kami sa ginawa niya eh.
Parehas lang po kasi kami nadamay eh. No comment na lang po kami.
Kung dati sa ilang talyer ibinebenta ang spare parts ng ninakaw na motorsiklo, ngayon eh online na raw nagbebenta ang ilang masasamang loob. Ginagamit pa raw nila yung identity o pangalan ng mismong may-ari ng motorsiklo para maibenta yung ninakaw nilang spare parts.
Pag binenta po kasi nila ng online yan, mag-ano sila ng mga ano, faking I D. Pangalan nung totoong may-ari, pero yung picture po, iba po yung picture nun. It's either kasamahan nila or sila po. Tapos P P K na rin po nila yung pirma.
Para sa G M A Integrated News, Darlene Cay ang inyong saksi.
Ngayong linggo, nakatakdang itransmit o ipadala sa opisina ni House Speaker Martin Romualdez ang tatlong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon yan kay House Secretary General Reginald Velasco. Noong Disyembre pa inihain ang mga reklamo, pero ayon kay Velasco, may hinintay pa siyang ikaapat sanang impeachment complaint kaya hindi ipinadala agad ang naunang mga reklamo sa Office of the House Speaker.
Ito na ang huling linggong may sesyon ng Kongreso bago sila mag-adjourn para sa kampanya sa eleksyon twenty twenty-five. Kapag natapos ang termino ng kasalukuyang Kongreso sa Hunyo, kailangan maghain muli ng panibagong impeachment complaint kung gusto pa itong isulong. Pero ayon kay Velasco, sakaling isang daan at tatlong kongresista ang pumirma sa impeachment complaint, maaari na itong dumiretso sa Senado at hindi na daraan pa sa House Committee on Justice. Nauna nang sinabi ni Pangulong Marcos na sayang ang oras ng Kongreso sa impeachment kaya hindi siya pabor dito. Ayon naman kay Executive Secretary Lucas Bersamin, hindi makikialam ang Pangulo bilang paggalang sa co-equal na sangay ng gobyerno. Patay ang isang gwardya matapos barilin ng kapwa gwardya sa Antipolo City. Ang dahilan ang pagiging late umano sa trabaho ng biktima. Saksi si Jonathan Andal.
Sa bodega ng hardware na ito sa Antipolo City, biglang namaril ang gwardyang yan. Napatakbo ang mga tao sa paligid, nagkasa ng baril ang gwardya saka muling inasinta ang target. Ang binaril niya ng tatlong beses, kapwa niya gwardya, nakarelyebo niya sa trabaho. Dead on the spot ang trenta y kwatro anyos na biktima. Ayon sa pulisya, nag-ugat ang pamamaril sa pagka-late ng tatlumpung minuto ng biktima sa trabaho.
Yung suspect natin ay uh, parang buong araw na nagdu-duty at initially sa kabi niya, parang araw-araw na lang na late yung kasama niya. Tapos uh, nagkaroon sila ng pagtatalo at napuno na, no, yung uh, suspect.
Sumuko sa iba pang kasamahang gwardya sa bodega ang trenta y singko anyos na sospek. Narecover din ang issued firearm na ginamit sa krimen. Ayon sa sospek, matagal na silang may alitan ng biktima.
Mga ilang araw na po, dala po ng galit, pati sa mga pagbabanta niya sa akin, pati sa pamilya ko.
Naharap sa reklamong homicide ang sospek at tinitignan kung aabot sa reklamong murder.
Humingi po ako ng patawad, humingi po ako ng pasensya.
May kaakibat po na malaking responsibilidad ang uh, paghawak po ng baril. Huwag po tayo papadala sa ating pong emosyon.
Para sa G M A Integrated News, ako si Jonathan Andal, ang inyong saksi.
Maaari nang ilabas ang buffer stock ng bigas ng National Food Authority para mapababa ang presyo ng bigas sa merkado. Kasunod po yan ang pagdedeklara ng Department of Agriculture ng Food Security Emergency dahil sa anila'y pambihirang pagtaas ng presyo nito. Sa kabila raw yan ang pagbaba ng presyo sa world market at ang pagbaba ng taripa sa bigas noong Hulyo. Effective immediately ang deklarasyon at mananatili hanggat hindi ito inaalis ng kalihim ng D A. Panibagong aberya sa eroplano sa Amerika, mahigit isang daang pasahero at crew ang inilikas matapos magliyab ang pakpak na isang eroplano sa runway sa Houston, Texas. Saksi, si Oscar Oida.
Please remain seated until further instructions by the captain.
Kuha ito ng isa sa mga pasahero sa loob ng eroplano habang nasa runway ng George Bush International Airport sa Houston, Texas sa Amerika. Nakikiusap ang ilang pasahero na makalabas matapos masaksihang may apoy na nagmumula sa pakpak ng United Airlines Flight one three eight two.
You cannot take your bags with you. You can't take them. You have to leave it right here.
Patungo sanang New York ang eroplano nang magkaaberya sa makina bago mag-take off ang eroplano. Ayon sa airline, nailikas naman ang isandaat apat na pasahero at limang crew. Wala namang nasaktan. Iimbestigahan ng U S Federal Aviation Administration ang insidente. Sa nakaraang linggo, dalawang malagim na trahedya sa ere ang iniimbestigahan sa Amerika. Ang salpukan ng American Airlines Flight five three four two at Black Hawk Helicopter sa Potomac River noong January twenty-nine. At ang pagbagsak ng isang medical evacuation plane sa Philadelphia noong January thirty-one. Kaka-take off lang ng eroplano nang bumagsak sakay ang batang pasyente at limang iba pa kasama ang kanyang ina. Walang nakaligtas sa mga biktima na pawang mga Mexican ayon sa may-ari ng air ambulance na nakabase sa Mexico. Nasawi rin ang isang nasa loob ng kanyang sasakyan nang mangyari ang insidente. Hindi pa malinaw ang sanhi ng plane crash. Sa Potomac River, natukoy na ang pagkakakilanlan ng limampu't lima sa animnapu't pitong nasawi sa salpukan ng helicopter at passenger jet. Batay sa investigasyon ng National Transportation Safety Board ng Amerika, nasa taas sa three hundred twenty-five feet ang American Airlines flight nang sumalpok dito ang Black Hawk helicopter. Dahil dyan, lumalabas na lumilipad ang helicopter ng mas mataas sa maximum altitude nito sa naturang ruta na nasa two hundred feet lang dapat. Dalawang minuto bago ang salpukan, naalerto naman daw ng air traffic controller ang helicopter na may eroplano sa ruta nito.
Senator Maria Campo said that the dead also include citizens of Russia reported two Chinese citizens killed in the crash.
Tuloy ang investigasyon kaya hindi pa tiyak kung kailan maita-turn over sa mga kaanak ang labi ng mga nasawi. Gumawa muna ng makeshift memorial sa Virginia. Kabilang sa mga krus ang isang may pangalan ni Police Colonel Pergentino Bong Malabed Junior, opisyal ng Philippine National Police na sakay ng eroplano. Off-limits sa media pero binisita na rin ang makeshift memorial ng may bahay ni Malabed na si Rio kasama ang kaanak ng iba pang nasawi. Sa Facebook post ni Rio, sinabi nito na siya naman ang magbibigay ng bulaklak para sa kanyang asawa.
Dagdag niya, hindi muna siya magbibigay ng pahayag habang nagluluksa. Tiniyak ng P N P na ginagawa nila ang lahat para matulungan ang pamilya ni Malabed.
Nakarating na po sa U S yung kanyang uh, asawa po at uh, inalalayan po siya ng ating uh, police attaché sa, sa U S po. Nakaalalay po yung ating mga police po doon sa, sa U S po at uh, including po yung Consul General po ng ating uh, embahada.
Para sa G M A Integrated News, Oscar Oida ang inyong saksi!
Patay ang labimpitong taong gulang na lalaki matapos hampasin ng dos por dos sa Davao City. At sa Koronadal, South Cotabato naman, nauwi sa suntukan ang isang basketball game. Saksi, si Argel Relator ng G M A Regional T V.
Bigay todo sa pag-shoot ang mga manlalaro ng Barangay Namnama kontra Barangay San Jose sa basketball game sa Koronadal City, South Cotabato nitong February one. Pero habang abala sa bola ang karamihan ng player noong fourth quarter, dalawa sa kanila nagpapambuno na pala sa court. Nauwi na ito sa suntukan. Pumasok na sa court ang mga coach, gayon din ang mga taga-suporta at taga-barangay para umawat. Dahil dito, pinalabas na ang mga player bago pa lumala ang gulo. Tuluyan na ring itinigil ang laro. Wala pang pahayag ang mga organizer ng liga. Kita naman sa video na ito na viral sa social media ang panggugulpi ng isang grupo sa isang estudyante sa Davao City. Ayon sa Davao City Police, naglalakad pa uwi mula sa eskwelahan ang biktima nang mangyari ang insidente.
Adto nako diri nagdugo-dugo naman, tabangan na nako siya, tabangan paadto dito sa sa eskwelahan.
Unsa ang gigamit sa
Knuckles og kuan ah bote.
Knuckles ang gamit?
Tukoy na ng mga otoridad ang isa sa mga nanggulpi. Sa Davao City pa rin, patay ang labing siyete anyos na lalaking hinampas ng dos por dos. Batay sa investigasyon, nag-iinuman umano sa labas ng bar ang dalawang sospek nang biglang dumating ang biktima at isang kasamahan niya.
Uh, As per info, gi gisumbag ni nga suspect sir no sa mga biktima. Mao tong gitabangan siya sir kanang puspos sa dos por dos.
Arestado ang trenta y uno at trenta y tres anyos na mga sospek na tumangging magbigay ng pahayag. Para sa G M A Integrated News, ako si Orgil Relator ng G M A Regional T V, ang inyong saksi.
Pitong beses nagbuga ng abo ang Bulkang Kanlaon simula po kahapon hanggang kanina umaga. Ayon sa PHIVOLCS, umabot sa apat na raang metro ang taas ng ibinuga nitong plumes bago mapadpad sa Hilagang Kanluran at Timog Kanluran papuntang Kanluran. Nagkaroon din daw ng tinatawag na superheated plume o pagliwanag sa crater ng bulkan kahapon. Nananatili sa Alert Level three ang Bulkang Kanlaon.
Tinangka umanong barilin ng mga pulis ang nominee ng isang party list. Pero giit ng pulisya, naunang namaril ang nominee nang aarestuhin sana siya. Saksi si Maki Pulido.
Bandang alas onse ng umaga kahapon nang lapitan umano ng dalawang lalaki sila June de la Cruz, nominee ng Magsasaka Party List at dating miyembro ng Alex Boncayao Brigade. Paalis na sana siya noon sa isang talyer sa Cainta, Rizal, pero sinubukan pang kausapin tungkol sa pag-aahente ng lupa. Pero nang makita niyang bumunot ng baril ang isa sa mga ito, sumakay daw siya agad ng kotse at kumaripas ng takbo.
Naisip ko ya, assassin na to. Tinakbuhan ko na. Tapos may pumutok na. Di pa ako nakakaabante. Nagpaputok na.
Naghabulan hanggang ma-corner sila June sa Karangalan Village sa Cainta pa rin. Noon lang umano nalaman nila June na mga pulis ang humahabol sa kanya.
We believe that this is a failed uh, assassination attempt on our client.
Itinanggi ito ng Marikina Police. Namataan umano ng isang intel operative si De La Cruz kaya't verify nila sa korte kung meron pa siyang outstanding warrant of arrest. Nakasibilyan ng mga pulis para umano hindi matunugan ang operasyon. At sa bersyon nila, kahit nagpakilala na umano ang mga pulis ay binaril sila ni De La Cruz. Nakakuha umano sila ng kalibre kuwarenta y singko baril sa sasakyan ni De La Cruz.
Nung in-inform siya, bumunot na ngayon siya ng baril. So, inunahan na ngayon ng pulis natin. Ngayon, nung uh, pinutukan na ng pulis natin, sumakay na siya sa sasakyan niya. Tum- uh, nag, uh, pinatakbo yung sasakyan niya.
Wala akong dalang baril that time dahil nga gun ban eh.
Inaresto si De La Cruz batay sa mga warrant of arrest na inisyu ng Las Piñas R T C noong twenty eighteen at twenty twenty. Sabi ng kanyang abogado, ang twenty eighteen warrant ay kaugnay sa pagpatay sa kapatid ni Dante Jimenez ng V A C C noon pang nineteen ninety-two, bagamat mali umano ang spelling ng pangalan. Sabi pa ng abogado ni De La Cruz, merong immunity from suit o hindi na pwedeng kasuhan si De La Cruz dahil sa nilagdaang peace agreement noong two thousand sa pagitan ng gobyerno at ng A B B. Binuo ng Metro Manila Rizal Party ang Alex Boncayao Brigade bilang isang urban guerrilla unit noong dekada setenta.
Kung meron naman siguro ang peace agreement yan, hindi naman siguro sasabihin ng court sa amin na yung warrant niya na existing eh, valid pa ba?
Sa habulan, naipit ang isa sa mga pulis na sakay ng motorsiklo at ginagamot ngayon sa ospital. Dahil dito, kakasuhan si De La Cruz ng frustrated homicide, pati na illegal possession of firearm, violation of the Omnibus Election Code at multiple malicious mischief. Para sa G M A Integrated News, Maki Pulido ang inyong saksi.
Ni-radio challenge ng B R P Jose Rizal ng Philippine Navy ang tatlong People's Liberation Army Navy warships ng China. Ayon sa A F P Northern Luzon Command, namataan ang mga ito fifty-seven nautical miles mula sa Bajo de Masinloc. Isa raw sa mga ni-radio challenge ang isang guided missile Jiangkai two class frigate. Ang C C G vessels three one zero four at three three zero one namataan sa layong seventy hanggang seventy-five nautical miles mula La Union. Nauna na itong nakalapit ng thirty-four nautical miles o halos sixty-three kilometers lang mula sa baybay ng Bolinao, Pangasinan kahapon.
Ang tinaguriang namang Monster Ship five nine zero one ng China, itinaboy ng P C G one hundred twenty nautical miles mula sa coastline ng Zambales. Ayon sa P C G, patuloy ang radio challenge at kung maaari ay itataboy nila ang mga barko ng China mula sa E E Z ng ating bansa. Apat ang patay sa magkahiwalay na aksidente sa Iloilo, ang isa pasahero ng jeep na tumilapon matapos itong mahagip ng bus. Saksi si James Agustin.
Dire-diretso hanggang sa lumampas sa lane at sumalpok sa truck ang isang motorsiklo sa Jaro, Iloilo City. Patay ang mag-asawa na magkaangkas sa motorsiklo. Nakaligtas naman ang kanilang apong limang taong gulang na nasa gitna ng mag-asawa nang mangyari ang salpukan. Ayon sa ina ng babaeng nasawi, galing ang mag-asawa sa isang pagtitipon sa beach resort sa Leganes.
Sa pihak nga kinabuhi, mag kuan mangyapon sila, magi pinalanggaanay mangyapon sila nga duha.
Inilagay sa kustodiya ng mga pulis ang driver ng truck, pero pinakawalan din matapos magdesisyon ng kabilang panig na makipag-areglo.
Hindi kita ya maka-aresto sang driver kay ti ara saya sa iya right of way sang natabong aksidente.
Sa Santa Barbara, Iloilo, taxi naman ang bumangga sa isang bus. Dahil dyan napaabante ang bus at nahagip ang bahagi ng isang pampasaherong jeep. Tumilapon ng lalaking pasahero na nakasabit sa jeep na nagtamo ng malubhang sugat sa ulo na kanyang ikinasawi. Nasawi rin ang driver ng taxi. Sugatan ang dalawa pang pasahero ng jeep. Ayon sa driver ng bus, paliko siya sa U-turn slot nang pinagbigyan ng paparating na jeep. Pero nagulat na lang siya nang masalpok ng taxi sa likod.
Di katapak ako preno, pero sa grabe nga impact, mapaabante ya ang truck. Tamo to nga na kuha niya ako sa ulo.
Kita ko mo, nagdalag mo. Diretso ta kan ano, eh pagtadla nga na eh. Nagabante truck na.
Nasa kustodiya ng mga pulis ang dalawang driver. Sa N L E X, umabot ng halos apat na kilometro ang traffic sa N L E X northbound dahil sa tumagilid na truck sa Meycauayan, Bulacan. Tatlong lane ang naokupahan kaya umabot mula F. Raymundo Exit hanggang Valenzuela ang build-up ng sasakyan. Para sa G M A Integrated News, ako si James Agustin, ang inyong saksi.
Taas presyo sa gasolina at bawas presyo naman sa diesel at kerosene ang ipatutupad ng mga kumpanya ng langis bukas. Piso at labinlimang sentimo ang bawas presyo sa kada litro ng diesel at siyam na pung sentimong bawas presyo naman ang ipatutupad sa kada litro ng kerosene. At sa gasolina, may taas presyo na pitungpung sentimo kada litro. Nauna nang sinabi ng Oil Industry Management Bureau ng Energy Department na nakakaapekto sa presyuhan ng petrolyo ang panawagan ni U S President Donald Trump na bawas presyo sa langis, pagdaragdag sa U S inventory at ang isyu ng taripa ng Amerika sa Canada at Mexico.
Kalahating oras nagtagal ang sunog na tumupok sa tinatayang tatlong daang libong pisong halaga ng ari-arian sa San Mateo, Rizal. Hindi bababa sa dalawampu't tatlong bahay ang apektado. Walang nasugatan sa sunog na iniimbestigahan pa ang sanhi. Patay naman ang apat na magkakaanak matapos matrap sa nasunog nilang bahay sa Balanga City, Bataan. Ayon sa Fire Marshal, hindi nakalabas ang mga biktima, kabilang ang tatlong taong gulang na babae dahil nakalock ang bakal na pinto at nakagrills din ang mga bintana. Posibleng magsimula raw ang apoy sa napabayaang kandila dahil walang kuryente sa bahay. From Magandang Dilag to Binibining Marikit. Simula po sa Lunes, February ten, ay muling mapapanood sa Afternoon Prime si Herlene Budol para sa bagong pagbibidahang serye na Binibining Marikit. Excited na nga raw siya at ang iba pang cast. At dapat daw abangan ang mga eksena niya kasama si Pokwang at ang pagpapakilig nila ng kanyang mga leading men. Sa MediaCon ng serye, ni-reveal ni Herlene na sumailalim siya sa psychological therapy dahil sa matinding epektong dulot ng issue sa kanila ni Rob Gomez. Nagluluksa ang fans mula sa iba't ibang bansa, kabilang na po dito sa Pilipinas, sa pagpanaw ni Barbie Hsu na nakilala sa kanyang pagganap bilang Sanchai sa Meteor Garden. Isa po sa nagpaabot ng pakikiramay ang kanyang mga co-star sa Meteor Garden, kabilang na si Jerry Yan, na gumanap na Dao Ming Si. Ating saksihan.
Solong anak na lumaki sa mapagmahal na pamilya, laging handang ipaglaban ang tama at ang mga kaibigan. Walang inuurungan kahit ang mga makapangyarihan at mayayaman gaya ng F four. Yan ang iconic character ni Sanchai na ginampanan ni Barbie Hsu sa hit Taiwanese series noong early two thousands na Meteor Garden. Karakter na minahal at tumatak sa iba't ibang panig ng mundo, kabilang ang Pilipinas. Kaya labis na nagluluksa ang fans sa biglaang pagpanaw ni Barbie sa edad na forty-eight. Ayon sa nakababatang kapatid ni Barbie, nagbabakasyon sila ng kanyang pamilya sa Japan nang magkasakit siya at nauwi sa pulmonya o pneumonia. Ito ay isang uri ng acute respiratory infection na kadalasang dulot ng virus o bakterya. Bagamat nagagamot, pwede itong maging life-threatening. Si Barbie inalala ng mga nakasama sa Meteor Garden. Sabi ni Jerry Yan, ang gumanap bilang si Dao Ming Si na love interest ni Sanchai, nagpapasalamat siya na nakilala niya si Barbie.
Nagpost din si Ken Chu na gumanap bilang si Shimen, isa sa F four. Ang gumanap naman bilang best friend ni Shancai sa serye na si Rainie Yang, nagpasalamat kay Barbie at sinabing mamimiss niya ito. Heartbroken din sa pagpanaw ni Barbie ang animal rights group na PETA o People for the Ethical Treatment of Animals, ang grupong sinusuportahan ni Barbie. Ibinahagi rin nila ang artwork na ginawa ni Barbie noon. Naulila ni Barbie ang kanyang mister na si South Korean artist D J Koo at dalawang anak mula sa kanyang ex-husband. Ang mga Pinoy napareminis rin sa di nila malilimutan tungkol kay Barbie at sa Meteor Garden. Sabi ng isa, lagi siyang nagmamadali pa uwi noong siya'y nasa elementary pa lang para maabutan at mapanood ang serye. Ang isa naman aminadong hanggang ngayon ay inuulit-ulit ang panonood sa serye. Meron ding nagpahaba at nagpa-rebond ng buhok dahil na-inspire sa hairstyle ni Shancai. Magandang pampagising rin daw para sa isang fan ang poster ng Meteor Garden na nakadikit pa sa loob ng kanilang kulambo. Gaya ng kanyang iconic character, lumipas man ang maraming taon, mananatiling buhay sa puso ng mga nagmamahal at mga tagahanga ang iniwang legacy ng isang icon, si Barbie Hsu. Para sa G M A Integrated News, ako si Aubrey Carampel, ang inyong saksi.
Masaya at makulay ang pagbubukas ng Panagbenga Festival twenty twenty-five sa Baguio City. At kahit malamig ang panahon, nagpakitang gilas ang mga contingent mula sa limang paaralan sa kanilang drum and lyre and street dancing field demonstration. At sa monitoring ng Baguio City Police Office, mahigit limampung libo ang nakiisa sa opening parade. Sa February twenty-two, nakatakda ang Grand Street Dance Parade, habang sa February twenty-three ang Grand Float Parade ng mga highlight ng festival. Salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang bukas, sama-sama po tayong magiging saksi! Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.